Maraming mga taong gustong limitahan ang ating pangangaral sa salita ng Diyos, gaya nitong mga hyperdispensationalist na ipinupumilit nila na ang bautismo ay hindi na applicable sa panahon natin ngayon. Lagi ko kayong binibigyan ng babala dito sa mga hyperdispensationalists dahil sila itong mga nangangaral na ang bautismo ay hindi na daw kailangan sa panahon natin ngayon. At kasama sa kanilang aral na ang Panginoong Hesukristo daw ay naparusahan sa impyerno as a final sacrifice sa ating mga kasalanan. Yan po ay paglapastangan sa salita ng Diyos. Dahil ang Panginoong Hesukristo, ang kanyang pagtutubos na ating kasalanan ay naganap sa krus, hindi po sa impyerno. Kaya kailangan niyo pong mag-ingat sa kanilang mga ipinapangaral dahil sila yung mga umalis sa pananampalatayang Baptist at nagtayo ng sariling grupo, at ang kanilang inaatake ngayon ay ang mga Baptist. Pero sa kanilang bagong grupo, ang pangalan pa rin nila or ginagamit pa rin nila ay ang pangalang Baptist. Kaya kailangan niyo pong siyasatin yung mga Baptist churches kung ano ang kanilang mga ipinapangaral. Dahil itong mga hyper-dispensationalists, gaya ng sinabi ko, ay umalis sa pananampalatayang Baptist at ang kanilang dadalang aral ngayon ay ang pangalang Baptist pa rin. Kaya kailangan niyong pag-ingatan yung inyong pananampalataya. Dahil ang sabi mismo ni Apostol Pablo, marami sa inyo ang lalabas bilang mga bulaan at magtuturo ng division. Kaya ito na po yun sila, lumabas sa pananampalatayang Baptist at bumuo ng sariling aral at ngayon inatake ang ating pananampalataya. Sasagutin natin ngayon ang kanilang pangangaral na hindi na daw kailangan ng tubig bautismo sa ating kapanahunan. Ito ang comment ng isang hyper-dispensationalist. Ang sabi niya, noong hindi pa ipinangaral ang dugo ni Kristo, effective pa ang pangangaral sa bautismo sa tubig. Ngunit noong ipinapangaral na ang dugo ni Kristo, itinigil na ang bautismo sa tubig. The dispensation boundary of water baptism in the blood of Christ is in the book of Acts is chapter 20. Before chapter 20 or 19 pababa, walang pangangaral ng dugo ni Kristo. Ngunit sa Acts chapter 20 onwards, puro na dugo ni Kristo. Ang gusto niyang iparating dito, dahil isa din sa kanilang mga pangangaral na dapat niyong pag-ingatan, ang pangangaral daw ng 12 apostol at kay Apostol Pablo ay magkaiba. Magkaiba daw ang kanilang gospel. Ang 12 apostol naligtas daw sa pamamagitan ng gawa. At itong si Apostol Pablo ay sa pamamagitan ng pananampalataya sa biyaya ng Diyos. Yan po yung pag-ingatan ninyo sa kanilang ipinapangaral ng mga hyper-dispensationalist. Dahil kaya nga sabi dito, bago mag chapter 20 daw, Epektibo pa ang tubig bautismo. Dahil naniniwala itong mga hyperdispensationalist na mga dating mananampalataya daw, gaya ng mga apostol, 12 apostol, ay naligtas daw sa pamamagitan ng kautusan o sa pamamagitan sa pagsunod sa bautismo sa tubig. Kaya sabi dito, effective pa ang tubig bautismo bago mag chapter 20. Ngayon, bibigyan natin linaw dito. Ito ba ang ibig sabihin ng Biblia na ang 12 apostol ay nangaral ng ibang ebanghelyo at si Apostol Pablo ay iba din? Hindi naman magkukontra ang salita ng Diyos. Hindi naman magkakontra itong ebanghelyo ni Apostol Pablo at ang 12 apostol. Kung tutuusin nga sa during ministry or during dito sa mga naunang verses ng Acts, magkasama pang mangaral si Apostol Pablo at ang mga 12 apostol at iba pang mga mananampalataya after his conversion. Now, yun po ang kailangan ninyong intindihin dyan sa Book of Acts. Ngayon, sa chapter 20 verse 28, dahil ito yung ginamit niyang boundary daw na nawala na yung epektibo ng water baptism at nagsimula ng mangaral sa dugo ng Panginoong Hesukristo. Ang chapter 20 daw, dito na daw nangaral ng dugo ni Kristo. Now, kailangan natin intindihin dito in context. Sa chapter 20 verse 28, ang sabi dyan, "And the church of God is purchased by His own blood." Sino yung tinubos sa dugo ng Panginoong Hesukristo? Ang iglesia. Sino yung iglesia dyan? Yun yung mga nagsisampalataya sa mga naunang verses kung saan ipinapangaral ng mga apostol ang pagkamatay, pagkalibing at pagkabuhay muli ng Panginoong Hesukristo. Sa madaling salita, bago mag-chapter 20, ipinapangaral na ang dugo ng Panginoong Hesukristo. Dahil ang pagtutubos ng Panginoong Hesukristo sa ating mga kasalanan ay sa pamamagitan ng pagkamatay, pagkalibing at pagkabuhay muli. Kaya hindi mo kailangang marinig sa bawat pangangaral ang dugo ng Panginoong Hesukristo dahil it is included sa pangangaral na siya ay namatay, na ilibing at nabuhay muli para sa ating mga kasalanan. Kaya mali yung pagkaunawa ng mga hyperdispensationalists na bago mag-chapter 20 ay hindi ipinapangaral ang dugo ng Panginoong Hesukristo. At sa kanilang konklusyon, kaya epektibo pa ang bautismo sa mga naunang verses bago mag-chapter 20. Mali po ang kanilang pagkaunawa na ang tubig bautismo ay parte sa kaligtasan bago mag-chapter 20 dahil yun ang kanilang paniniwala na kasama ang bautismo sa kaligtasan sa 12 apostol at doon sa Acts chapter 2. Yan po ay maling pagkaunawa. Kasi kung babasahin natin sa Acts chapter 15 kung paano nakatanggap ang mga naunang mananampalataya, mga Hudyo at ang mga Hentil, ganun din natanggap natin ang banal na Espiritu Santo at wala pong pagkakaiba. Wala pong pagkakaiba ayon po kay La Apostol. So, kailangan niyo pong mag-ingat sa mga ganitong aral na nililimitahan ang ating pagsunod sa kautusan ng Panginoong Hesukristo. Ang tubig bautismo ay inutos ng Panginoon sa Matthew chapter 28 verse 18 na "Go ye therefore and preach the gospel, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Ghost, teaching them," verse 19, "to observe all things whatsoever I have commanded you. And lo, I am with you always, even unto the end of the world." Kung ang iglesia ng Panginoon, gaya ng sinabi ng Panginoon, sasamahan niya sa lahat ng henerasyon hanggang sa katapusan ng mundo. Sa madaling salita, ang pagbabautismo ay hindi mawawala sapagkat hindi nababago ang katuwiran ng Diyos at hindi mawawala ang iglesia ng Panginoon. Hanggat may naligtas, hanggat may sumampalataya, ay kailangan mabautismuhan ito upang maging disipulo, upang maging tapat na maging tagasunod ng Panginoong Hesukristo, kung saan doon niya malalaman ang buong katotohanan, ang buong katuruan ng Panginoong Hesukristo. Wala pong makakapigil ninuman sa ating pagsunod sa katuwiran ng Panginoon.